Mga ka-Express, Gilas Pilipinas handa na maghari sa Asia at Oceania. Yan ang kinatatakutan ngayon sa buong Asia at Oceania kasama ang Australia. Hindi na pwedeng baliwalain ng Australia ang Gilas Pilipinas dahil nakikita na nila kung paano inihaw ng Gilas ang Latvia in their home court, pati na ang New Zealand, dalawang mga teams na kasing lakas ng Australia o paminsan-minsan ay mas malakas pa nga. Mga ka-Express, ang pangalan ng Gilas Pilipinas ngayon ay hindi na lang basta-basta isinisigaw ng mga laro, ay hindi na lang basta isinisigaw sa mga laro, isa na itong banta na kinikilala sa buong Asia at Oceania. Matapos ang mga makapangyarihang performances sa mga recent na laban, marami ang naniniwala na handa na tayong maghari sa rehiyon. Mula sa pagiging underdog, unti-unti na tayong nagiging team na dapat paghandaan at higit sa lahat kinatatakutan. Maging ang mga powerhouse tulad ng Australia at New Zealand ay napapaisip na iba na ang Gilas ngayon. Sa larangan ng basketball, hindi lang talento ang labanan, kundi puso, disiplina at chemistry. At yan ang malinaw na ipinakita ng Gilas nang inihaw nila ang Latvia sa kanilang sariling home court. Hindi basta-basta ang Latvia, European caliber ang opensa at depensa ng team na yan. Pero sa gabi yon, pinatunayan kayang sumabay at magpasabog ang Gilas Pilipinas sa kahit sinong kalaban, kahit pa nasa teritoryo ng kalaban mismo. At ang mensaheng yon, umaalingawngaw hanggang sa Oceania. At hindi pa doon natapos ang pagpaparamdam ng Gilas. Sunod na nilampaso ang New Zealand, isang koponang matagal na nating hindi basta-bastang napagwawagian. Isang team na may taas, lakas at physicality, pero nabasag yan sa galing ng Gilas sa execution at hustle plays. Kaya ngayon ang mga analyst sa rehiyon ay nagsasabing pantay-pantay na ang laban at hindi na sila pwedeng kumampante kapag ang Pilipinas ang kalaban. Kung dati minamaliit lang ng Australia ang Gilas, ngayon ay nag-iiba na ang ihip ng hangin. Ang mga highlights ng mga laro natin ay umabot na sa scouting reports nila. Pinag-aaralan na nila ang galaw ni Justin Brownlee, ang shooting ni Dwight Ramos, at ang hustle ni Scottie Thompson. Hindi na tayo pushover at alam nila na isang maling kalkulasyon lang pwedeng mauwi sa pagkatalo sa kamay ng isang bansang dati ay tinitingnan nilang maliit lang. Malinaw na hindi lang tayo umaasa sa imports. Ang programa ng Gilas ay lumalalim na at ramdam ito sa bawat laro.
May cohesion na ang team, may sistema at may purpose ang bawat galaw. Hindi na lang ito basta laro para sa bayan, kundi isang organisadong kampanya para makamit ang trono ng Asia at Oceania. Kaya hindi nakatakatakang ang Australia, ang dating nangunguna, ay nababahala na ngayon. Mga ka-Express, habang papalapit ang mga qualifiers at major tournaments, isang bagay ang malinaw, ang Gilas Pilipinas ay hindi na dapat baliwalain. Isa na tayong lehitimong contender, hindi lang sa Southeast Asia, kundi sa buong kontinente. At kung itutuloy ng Gilas ang momentum na ito, baka sa susunod na FIBA World Cup o Olympic qualifiers, hindi lang Asia at Oceania ang magulat, kundi buong mundo. In fact, in the latest game ng Australia at New Zealand, ay tinalo ng Tall Blacks ang Boomers, kaya it is understandable kung takot na ang Australia sa Gilas. Siguradong napanood nila kung papaano naghahalimaw sina Kai Sotto, June Mar Fajardo at Justin Brownlee sa qualifiers nang tinalo ng Gilas ang New Zealand, the same team na nanalo naman versus Australia. Mga ka-Express, isang malaking balita sa mundo ng basketball ang pagkatalo ng Australia Boomers sa New Zealand Tall Blacks kamakailan. Hindi ito basta friendly game lang, ito ay laban ng dalawang powerhouse team sa Oceania. At nagulat ang marami sa naging resulta. Ang Tall Blacks na madalas ding nagiging underdog laban sa Australia ay pinatunayan na kaya nilang talunin ang isa sa pinakamalalakas na national team sa mundo. At sa pagkakataong ito, nayanig ang confidence ng Australia, lalo na kung iisipin na ang parehong New Zealand ay natalo naman ng Gilas sa qualifiers. At dito na pumapasok ang takot na posibleng nararamdaman ngayon ng Australia laban sa Gilas. Kung natalo sila sa team na tinalo ng Pilipinas, so ibig sabihin ay may malaking posibilidad na kaya rin silang pabagsakin ng Gilas. Basketball is a game of matchups, and yes, pero hindi pwedeng baliwalain ang chain of performance na yan. At siguradong hindi ito binabaliwala ng mga coaches at analysts ng Boomers. Alam nilang hindi na pwedeng maliitin ang Gilas Pilipinas, lalo na't nasa momentum at peak form ngayon ang ating national team. Siguradong napapanood ng Australia ang mga laro ng Gilas at doon nila nakikita kung gaano kadominant sina Kai Sotto, June Mar Fajardo at Justin Brownlee. Si Kai, kahit bata pa, ay napaka-impactful sa depensa at rebounding. Si June Mar naman, sa kanyang size at experience, ay hindi matatawaran sa ilalim ng basket. At si Justin Brownlee, Siya ang puso at spark ng Gilas sa mga laban kung saan tinalo natin ang New Zealand. Itong tatlong players na to ang nanguna, kaya imposibleng hindi iyon ikabahala ng Boomers. Ngayon, malinaw na may psychological edge ang Gilas sa sitwasyon. Hindi lang dahil sa panalo laban sa New Zealand, kundi dahil tuloy-tuloy ang ipinapakitang improvement at composure ng ating koponan. Samantalang ang Australia, kahit gaano pa kalalim ang roster, ay alam na nila na hindi na sila invincible. Kung dati ay tiwala silang kayang-kaya ang Pilipinas, ngayon ay kailangan na nilang mag-double ingat. Dahil sa susunod na pagharap nila sa Gilas, baka hindi lang simpleng laban ang mangyayari, kundi isang makasaysayang pagkatalo. At mga ka-Express, kung merong team na dapat kabahan ngayon sa pag-angat ng Gilas Pilipinas, walang iba kundi ang Australia Boomers. Kasi hindi na maliliit at undersized ang Gilas gaya ng dati. Kung noon, problema talaga natin ang height, laging mismatch pagdating sa rebounding at sa interior defense. Pero ngayon, ibang-iba na ang itsura ng ating national team. Meron na tayong tinatawag na triple towers, sina Kai Sotto, A J Edu at June Mar Fajardo. Tatlong malalaki na hindi lang matangkad, kundi may galing sa opensa, depensa at basketball I Q. Itong tatlong haligi na ito ay literal na pader sa ilalim at kahit gaano pa kalalim ang frontcourt ng Australia, siguradong mapapaisip sila kung paano tatalunin ang kombinasyong ito. Si Kai with his seven three height at mobility, kayang mag-alter ng tira sa ere. Si A J Edu naman, defensive-minded at hustle player, perfect complement sina Kai at June Mar. At si June Mar, the Kraken, ay solid at dominant presence sa paint. Kaya kahit sinong big man ng Australia ay siguradong magkakaproblema sa matchups. At eto ang Express Info kung saan bawat kwento ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.